Ito, mga idol, yung katatapos lang mga barko, oh. Kinapitan ng talaba. Oh. Yan ang kalubog niya dati. Nung kinapitan ng talaba, ayan na, lumabas. Kasi inabutan ng ilang kwan dito, buwan. Oh. Yan. Ito naman yung isa, idol, oh. Oh. Ito yung kopra. Ito yung haba ng barko, mga idol, oh.